guys. Bagyo nagayo diri sa amo. Naglata ko og bag, bagtak sa baboy. Naglata ko og bagtak sa baboy kay para among sud-anon na ay munggos na gisagol Hello guys, sa mabagyo na panahon, naglata ko og bagtak sa baboy, tangan og munggos para among paniudto na idahon sa duyaw among panihapon o paniudto paniudto o panihapon balibali hmm. butangan ranig kalamunggay lami man ihigop o sabaw kay na may bagyo tugnauman ang panahon maunang muhigop kuno o sabaw na ay nag ani hmm nagsige na o brown out brown out diri sa amo mo siga mo brown out mo siga may hangin na nagdaya na gayod og hangin pastilan in taon ko ginao ko bahala mo ulan basta bagtak sa baboy ang sudan <laughs> butangan na nato tugnaw ang panahon gusto nila og sabaw Bagtak sa baboy. Luto um. na. Humok na siya. Lami ko no ihigop. O bagtak sa baboy. Um. Utangan ako noog malunggay. Maura na ang gulay, monggo. Monggo's og malunggay. Ang gulay sa bagtak sa baboy. Maura na siya ang gulay. Oh. Lamig na. Luto na, luto na ang akong bagtak sa baboy, oh, lami na kaayo, kusog na ang ulan. Mm. Nag-aso-aso -aso pa, Nawala blard ang akong silpong.